Previously on the Budgetarian Rider.
Bahala ka pre. Pre, pre, bahala ka dyan pre. Pre, ano? <laughs> Ayun na, ako naman ang sakripisyo ito palagi.
On our last episode, we were tested on an uphill adventure dito sa Daldagon Peak. At talaga namang na-testing yung kakayahan namin sa mga ganitong klaseng kalsada. Yung adventure na raw, pero sulit. Isang perfect example ng kasabihang difficult roads lead to beautiful places. At talaga namang sulit na sulit at napakaganda dito sa ibabaw ng Daldagon Peak.
Talaga sa Marilaque. Dito mga gar. <laughs> Puntang ano yan? Sumulong.
But as much as we wanted to stay, kailangan talaga naming umalis dahil may hinahabol pa kaming isang location bago matapos ang araw. Baon ng sapat na pag-iingat at napakaraming top speed, umabot naman kami sa final destination ng aming second day, dito sa Quitinan Ranch. At mula dito, magsisimula ang third and final day ng aming Bicol Ride Adventure. Kaya ano pang hinihintay mo? Sama ka na sa biyahe namin. I'll see you on the road. Nag-explore kami sa Bicol for 3 days and 2 nights at talaga naman super ang naging experience namin. In this 3-part video, papakita ko sa inyo ang mga magandang lugar na aming napuntahan, ang ruta at ang itinerary na aking ginawa. Susubukan nating bumuo ng isang sulit adventure sa loob ng 3 araw. Kasama ang mga kaibigang ating niyaya para sa adventure na ito, tutuklasin natin ang itinatagong ganda ng probinsya ng Bicolandia. At para sa third day ng aming Bicol Ride Adventure, dadalhin namin ang excitement papunta sa sentro at puso ng Bicolandia, ang Albay.
Maraming nagtatanong kung ano daw bang napapala ko sa pagra-rides. Gastos lang daw at pagod. Pero ang di nila alam, sa mga ganitong pagkakataon ko lang nararanasan, nagising ang aking diwa, pero payapa ang aking kaluluwa. Plano talaga namin gumising ng maaga kasi sa mga ganitong oras mo lang makikita ng buong buo si Magayon o yung Mount Mayon. Sobrang naging komportable nga yung aming pagtulog sa gabi dito kasi talagang nakaka-relax dito sa campsite na to. Sobrang spacious, kitang-kita nyo sa video. Ang daming pwedeng paglagakan ng tent. Or kung magka-car camp kayo, pwedeng-pwede rin dito yan. Marami rin kami ditong nakasabay ng mga nag-family outing or family camping kasi sobrang family-friendly talaga ng place and affordable syempre. Sobrang solid nga talaga dito sa Quituinan Ranch. At habang ini-enjoy namin yung view, nag-start na rin kami mag-pack up kasi sobrang jam-pack ng schedule namin sa third day ng aming adventure. After nga makumpleto yung preparation, kumuha na kami ng aming last aerial shot dito sa Mount Mayon.
Alam nyo ba guys na meron ding Chocolate Hills sa pinagmamalaki ang Bicol? Yes, meron silang Chocolate Hills. Ang tawag nila dito ay Quitinday Hills. Napakalapit nga lang neto sa Quituinan Ranch, which is around 12 kilometers lang ang layo. Hanggang sa marating na nga namin ng walang kahirap-hirap ang location. Di na nga kami nag-aksaya pa ng panahon kaya nagpark na kami at dumiretso sa kanilang admission. Dito nagbayad kami ng minimal lang na fee para makaakyat. After magbayad, sabak na nga agad kami sa trekking. Hindi naman ito ganoon kalayo and good for beginners ika nga. Siyempre, pa-uphill yung stairs na inyong dadaanan. At pagdating mo sa taas, merong right and left side itong kanilang viewing deck. Dito sa video na ito, ito yung daan papunta sa right side ng view deck. Anyway guys, kung kayo nga ipupunta dito ng medyo sikat na ang araw, I suggest na magdala kayo ng umbrella and magdala na rin kayo ng sapin para meron kayong mauupuan sa taas. Since ang view deck wala naman talagang pwestuhan or silungan. Pag-akyat nyo nga pala guys sa middle ground ng left and right, meron dong nakatayong isang kubo na pahingahan kung sakaling mapagod ka. Siyempre, don't forget na rin na magdala ka ng sarili mong tubig kasi wala namang store sa taas. Dito nga sa part na to, tanaw na tanaw na yung kanilang Chocolate Hills na Bicol version. At talaga namang nakakamangha din. Although hindi naman talaga siyang eksaktong copy, mararamdaman mo at talagang mapapansin mo na hawig na hawig ito ng Chocolate Hills ng Bohol. At ang isa pang nagpapaganda dito guys, from here sa top ng view deck, makikita mo rin ang Mount Mayon. Sadly, hindi siya masyadong kita dito since ang dami na kasing ulap kaya nakokovera na siya. After nga sa right side, pumunta naman kami sa kabilang side ng view deck, which is yung left side.
Madali yata ito akyatin.
Kag. Mataas yan. Kaway, kaway!
Ganda, bili niyo yan.
Moment nyo to. Alright guys. Doon kami galing.
Doon nga sa right side ay kitang-kita yung Mount Mayon.
Ito yung tinatawag nilang left view deck. Dahil nasa left side to. Okay. I don't know, hindi ko alam. Pag wala, mabilis ang picture lang, ayos na.
After ng nakakapagod pero super sulit na pag-akyat namin dito sa Quitinday Hills, eh dumiretso na kami kagad pababa, papunta sa isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa Albay, ang Cagsawa Ruins. Sobrang magkakalapit nga lang ng tatlong locations na to. Ang Cagsawa Ruins ay around 9 kilometers lang from campsite na pinuntahan namin and 14 kilometers mula dito sa Quitinday Hills. Dito na nga kami nag-lunch kasi medyo late na rin ang aming dating dito. At talaga namang in-order namin yung mga paborito at masasarap nilang specialty. Dito nga din makikita ang iconic na Cagsawa Church na pinalubog ng isang matinding eruption ng Mount Mayon noong 1814. Medyo tinanghali na nga kami na dating dito kaya hindi na visible ang Mayon Volcano. So sa mga nagbabalak pumunta, eh I suggest na pumunta kayo dito bago pa sumikat ang araw para makita nyo talaga ng buong buo yung Mount Mayon. And after nga namin masulit ang Cagsawa Ruins, eh diretso na kaagad kami sa aming next destination, ang Farm Plate. Kung serenity lover ka, well, this place is exactly for you. Welcome to Farm Plate. Farm Plate is a 2-hectare farm na parang ranch. At yung settings niya o yung mood niya is parang cowboy or Wild Wild West. Late afternoon na nga nung dumating kami dito and saktong-sakto lang kasi hinahabol namin yung sunset. Tagged as the happiest place in Bicol, ibang-iba din talaga yung ino-offer ng place na to para sa mga tourists. Sure na sure nga na magiging happy ka kasi napakamura lang ng entrance fees. 85 pesos for adults and 60 pesos naman for kids, which are 12 years old and below. Pagpasok mo nga sa farm, eh bubungad na agad sa'yo yung mga lights and lanterns na kanilang nilagay dito sa farm na nagpapaganda rin talaga sa buong area kapag sumapit na yung gabi. Included na nga pala sa entrance fee na iyong binayaran ang libreng paggamit ng mats nila or sapin. Hingin mo lang ito sa admission. Libre din ang pagpapalipad ng saranggola, mag-ask ka lang din sa admission.
Libre na rin ang paggamit ng facilities nila dito. At syempre unlimited taking ng pictures. Very much welcome nga ang mag-tent pitch dito sa farm nila. And every 6 p.m. to 7 p.m. meron ding libreng bonfire. Hanapin mo na lang dito kung saang area sa farm nila ginagawa yung bonfire. Marami nga ring mga live animals dito gaya ng nakikita niyo dyan sa video. Meron din silang mga birds, meron ding sheep na libre mo nga atang pakainin, walang charge. And syempre, ang pinakamaganda dito ay tanaw ang Mayon Volcano. And bago pa nga tuluyang magdilim, eh sinamantala ko na na kumuha ng drone shot. Sayang din kasi dahil gumaganda na lalo yung itsura niya pag marami ng ilaw. Alam nyo ba guys na dito rin sa Farm Plate matatagpuan ang smallest chapel in the Philippines? Yup, dito nga yun. Tara, pasukin natin kung anong itsura ng pinakamaliit na kapilya sa Pilipinas. After nga namin mamangha sa pinakamaliit na chapel sa Pilipinas, eh pinuntahan na namin yung isa pang famous dito na iconic structure, which is yung barn. And after nga ng walang kapagurang selfies and video takings, eh syempre ginutom na kami. So don't worry guys, maraming kainan sa loob ng farm. Pili na lang kayo kung saan nyo magugustuhan at matitipuhan. At dito na nga nagtatapos ang aming 3-day Bicol Ride Adventure. Talaga namang super memorable at super enjoy from day 1 to day 3. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, can I get a like, comment, and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel para naman lagi kang updated sa mga future and upcoming rides natin. So paano guys? I'll see you on the road.